Akala ng mga kaibigan niya, si Alex ang dahilan kaya ayaw pa niyang magmahal na muli. Siya na lang ang nakakaalam na ang totoong dahilan ay si Charlie, isang lalaki na mula pa sa kanyang pagdadalaga ay minahal na niya. At alam niya, minahal rin siya nito. Pero ang mga taong agwat ng kanilang edad ang unang-unang naging hadlang sa pag-ibig na iyon. Pero pagkaraan ng ilang taon, nariyan na naman si Charlie, nagpapahiwatig na ituloy niya na mahalin uli ito. Pero nariyan na rin si Loida, ang girlfriend nito na kaibigan din niya. Marahang ikinurap ni Graciela ang mga mata buhat sa kinauumpukan nilang mesa nina Elise at Karen. Habang nagsasalita ang MC ng programa na si Ana, ay natatanaw naman niya ang dating katipan na si Alex. Malaki na rin ang ipinagbago nito sa nakalipas na 10 taon. Sa suot nitong slacks pants at long sleeves na asul, dignified na dignified itong tingnan. Larawan ng isang lalaking may matatag na paninindigan. Matured na para humawak ng pamilya, ng isang relasyon. Hindi na iyong dati niyang nobyo na hip-hop ang dating. Ang pogi niya ngayon ano? Untag ni Elise sa kanya. Ha? Napabaling siya rito. Nanunukso ang kislap ng mga mata ng kanyang kaibigan. Ikaw talaga. Hanggang ngayon ba naman ay hindi ka naniniwalang wala na akong damdamin kay Alex? He's a married man now. Sa bagay, pero bakit naman kasi napakalihim mo? Sino ba talaga ang laman ng puso mo? Wala, saka siya napangiti. Wow, ang sipag ng bata. Automatikong napalingon sa nagsalita si Graciela. Charlie, ikaw pala. Nabubulol na wika niya. Sige na, pahinga ka na muna. Ulit ni Charlie sa sinabi kanina. Huwag na, doon ka na lang sa mga kaopisina ninyo ni Kuya at... No, pawis na pawis ka na oh. Tila hinaplos ng malamig na kamay ang puso ni Graciela. Lord, paano ko ba hindi mamahalin ang lalaking ito? Napaka-gentleman at maalalahanin. Graciela, untag ni Charlie sa tulalang pagkakatitig niya sa mukha nito. Ha? Natawa ang binata at humakbang palapit sa kanya. Pagkuway kinuha nito sa kanyang kamay ang hawak na platong hinuhugasan sa lababo. Charlie, umiling ito. Sige na, pasok ka na sa silid mo. Napailing si Graciela. Sa totoo lang talagang pagod na siya. Kanina pa kasi siya hindi magkandatuto sa pagitan ng pagluluto at paghuhugas ng pinggan. Pero nahihiya naman siya kay Charlie dahil alam niya yung mga kaibigan at kaopisina din ito ang mga bisita. Bayaan mo na. Gift ko na lang ito kay Kuya Simon. Tutal naman walang pasok sa eskwela bukas. Pagdadahilan niya. Balikan lang dun. Tulungan mo si Kuya na mag-entertain. Di ikaw ang maka-entertain sa kanila. Sige na, baka makabasag ka pa. Lagot ka sa kuya mo.
Napangiti siya dahil walang pwersa ang pagbabanta ni Charlie. Alam nilang pareho na bagamat hindi laging may panahon sa kanya si Simon, spoiled siya rito. Ibinibigay nito ang mga layaw niya sa abot ng makakaya at bihira siyang kagalitan. Kung sa bagay, mabait naman kasi siyang kapatid. Alam ni Graciela hindi responsibilidad ni Simon ang magpaaral at mag-aruga sa kanya. Pero lahat ng the best, sinisikap nitong ibigay. Siguro dahil nagigilty si Simon na kahit papano ay na-enjoy nito ang pagmamahal ng kanilang mga magulang bago namatay ang mga ito. Menopausal baby na kasi si Graciela. Nakapanggigilalas nga dahil 52 na ang ina at 60 naman ang ama nang ipanganak siya. 3 taon siya nang mamatay ang tatay nila sa kanser sa bituka at 7 naman ang atakihin sa puso ang kanilang ina. Dapat ay 5 silang magkakapatid, pero ang dalawang una kay Simon ay ilang araw lamang daw nabuhay. Ang isa namang sumunod dito ay nalaglag noong ika-4 na buwang pagbubuntis ng ina. Kaya sa edad na 14, nanatili itong unico iho. At sa edad na 21, naging nanay at tatay si Simon kay Graciela. Mahirap na responsibilidad iyon. Alam niya dahil palaging nagsusorry si Simon kapag hindi nito naibibigay sa kanya ang panahong kailangan niya sa paglaki. Pasensya ka na sa kuya mo, palaging sinasabi ni Simon. Kasi kailangan ko talagang magtrabaho ng husto para mabuhay tayo ng maayos. Noong una nagdaramdam si Graciela sa kapatid, lalo na kung sa halip na ito, yung successor niya ng mga yaya ang uma-attend sa mga school functions. Pero noong 12 anyos siya, naging boarder nila si Charlie. Sa totoo, pang-tatlo na si Charlie sa mga lalaking naging boarders nila. May 4 kasing silid ang bahay na naiwan ng mga magulang, isang master bedroom at ang dalawa ay tig-isang silid nila ni Simon. Ang isa pa ay guest room sana, pero naging tambakan na lang ng mga lumang gamit mula nang mamatay ang kanyang mga magulang. Sa kasalukuyan isang masters ang pinauupahan ni Simon para malaklaki ang rental fee. Natatandaan pa ni Graciela ang kanyang unang reaksyon nang unang makaharap si Charlie. Nasa banyo siya noon, nakanugnog ng kusina at naglalaba ng uniforme. Bahagyang bukas ang pinto dahil masikip at mainit. Ang ganda naman ng labendera mo, Simon, wika ni Charlie pero nagbibiro ang kislap ng mga mata nito. Pwedeng pang Miss Universe. Namula si Graciela sa magkahalong pagkagalak at kahihiyan. Naka-lady sando lang kasi siya na maraming kain ng ipis at patsi-patsi pa sa maraming tilamsik ng bula. Lumakas ang tibok ng puso ng dalagita, lalo na ang mapansing super gwapo ang lalaki. Kasing tangkad ni Simon, pero hamak na mas gwapo. Maputi pero hindi naman mestizo. Makinis ang kutis na parang sa babae. Malalaki ang mata pero hindi luwa. Maliit ang ilong pero matangos. At ang lips, iyon na yata ang pinakamapulang lips na nakita niya.
Sa gulang ni Graciela na 12, ay marunong na siyang kumilala ng gwapo. Pero yung damdaming sumapuso niya nang pagmasdan ng binata ay banyaga sa kanya at hindi niya kayang bigyan ng pangalan. Loko, narinig ng dalaga ang sagot ni Simon. Iyan ang sinasabi kong kapatid, si Graciela. Eh, anghel lang iyan sa pangalan, pero kuwi daw ka. Bakit di mo sinabing may maganda ka palang sis? Wika pa nito na muling sinulyapan si Graciela. Bakit ko sasabihin? Talent scout ka ba? Natatawang sagot ni Simon. Saka bawal ang porma kay Angel. 12 anyos lang iyan. Mataas kasi si Graciela. Sa kasalukuyan ay sumusukat na siya sa 5'2". At hindi pa siya nagkakamins bagamat nagsisimula ng magpakita ng palatandaan ng kanyang katawan. 12? Hindi makapaniwalang ulit ni Charlie. Tila hindi sinasadyang napasulyap sa maliit na umbok sa kanyang dibdib. Hindi napansin ni Simon, pero napansin ni Graciela. Kulang na lang tuloy ay ilublob niya ang sarili at ang ulo sa batya. Pinakain yata ni nanay ng baking soda, kaya umalsa ng husto. Biro ni Simon na ikinatawa ni Charlie. Hindi naintindihan ni Graciela ang biro pero nakadama siya ng pagkapikon. Sa edad na 12 para 13, ayaw niyang maging sentro ng katatawanan. Sumimangot siya na napansin naman ni Simon. Oh, pikon na ang baby ko. Labas nga dyan at nang makilala mo tong bagong boarder natin. Ang isang magandang ugali ni Graciela, kahit masama ang loob ay palagi siyang sumusunod sa utos ng kapatid. Nagdadabog man, naghugas siya ng kamay at pilit na humarap sa dalawa niyang kahit nako-conscious. Kung bakit naman kasi itong sando niya, may gakarayom ding butas sa tapat ng kanyang kaliwang nipple. Inilugay lang niya ang nakagarter na mahabang buhok at iyon ang ginawang panakip. Siya si Charlie, sabi ni Simon. Mula ngayon dito na siya sa bahay titira. Ka-office mate ko rin siya kaya sabay kaming papasok sa opisina. May kotse ka ba? Direktang tanong ni Graciela sa lalaki. Meron naman, pero second hand lang. Mabuti na lang. Siguro lalaki ang allowance ko ngayong malilibre na si kuya sa pamasahe. Napahagalpak ng tawa si Simon. Ewan niya naman kung bakit. Pero nahawa din sila ni Charlie. Kahit papano, nabawas siya ng inisyal niyang pagkapikon sa kapatid. Anyway, nice meeting you, Graciela. Pagkuway wika ni Charlie, sabay lahad ng palad sa kanya. Nagulat ang dalagita. Sina Efren at Abner na dati nilang boarders ay halos hindi siya tinitingnan nang ipakilala siya ni Simon. Pero napalitan ng pagkapahiya ang pagkagulat ni Graciela nang maramdaman niyang nagiging uneasy na ang kamay ni Charlie sa hangin. Dali-dali niya iyong inabot. Nice meeting you rin, Charlie, sagot ni Graciela sabay ngiti. Feeling niya, tumangkad pa siya ng 12 pulgada dahil sa tratong dalaga ng lalaki. Second year high school na iyan pare, pagmamalaki ni Simon. Dalawang beses na accelerate, manang-mana talaga sa kuya. Wow, bulalas ni Charlie. Model student ka siguro, ano, Graciela?
Pilya siyang napangiti. Model, hindi. Lagi akong napapagalitan ng teacher. At lagi akong napapatawag sa office. Nakatirik ang matang susog ni Simon. Pero first honor naman akong lagi. Mayabang niyang ganti. Nakairap at nataas ang kilay. Mabilis silang nagkasundo ni Charlie ng mga sumunod na araw. Friendly kasi ito at hindi plastic ang interes sa kanya. Nang unang pagkakataong magkaroon ito ng mga kamag-anak na bumisita, nagpakita ito ng konsiderasyon kay Graciela. Sa labas na lang tayo kumain. May exam bukas si Graciela. May istorbo siya sa ingay natin. Pati kuya niya, naririnig niyang sinasaway nito tuwing umaga. Hinaan mo naman ang radyo, Simon. Natutulog pa yata si Graciela. Bukod doon, minahalaga din ni Simon ang opinyon niya. Bagay ba sa akin ang pink na polo? Hindi ba ako mukhang bakla? Iyong mga bagay na hindi niya naranasan kay Simon o sa mga papalit-palit na yaya, kay Charlie niya naranasan. Natatanda niya noong una siyang makapasok sa Jollibee. Si Charlie ang nagdala sa kanya. Blowout ko sa'yo dahil pinansin ako ng crush ko sa office. Pati sa personal na bagay open sa kanya si Charlie. Nang una siyang magkaroon ng buwanang bisita, si Charlie din ang unang nakaalam. Ito ang bumili ng una niyang set ng sanitary napkin. Ang nagparating ng kahiyahiyang balita sa kuya niya. Ang nagpaliwanag sa mga responsibilidad na kaakibat ng pagkakaroon. Hindi nakakahiya iyan. Pang-aapis nito sa pagkapahiya ni Graciela. Natural lang iyan sa babae. Ibig sabihin iyan, dalaga ka na. Kaya dapat mag-ingat ka sa pag-upo-upo mo. Hindi na pwede iyong dati na lagi kang nakabukaka, pati iyong pagkukuyakoy mo. Naman, namumulang protesta niya. Masagwa, natatawang sagot nito. Alam mo ang ibig kong sabihin. Alanganin siyang tumango. Bagamat nag-film showing ang Modest tungkol sa menstrual cycle noong grade 6 siya, hindi niya maamin kay Charlie na nagbabasa din siya ng tungkol sa sex education. Pero higit sa lahat, si Charlie ang middleman sa pagitan nilang magkapatid kapag sumasama ang loob niya dito. Gaya halimbawa ng 2 araw niyang hindi batiin si Simon dahil inindiya nito ang family picnic sa eskwelahan nila. Hindi siya sinermonan ni Charlie o pinagalitan kaya. Kaswal lang siyang nilapitan habang nagpapahinga sa beranda isang araw ng linggo. Kain ka muna, alok nito sa dalang merienda. Inilapag nito ang tray ng coke at sandwich sa table at naupo sa katapat na siya. Mas masarap mag-daydreaming kapag di kumakalam ang tiyan mo sa gutom. Tapos laro tayo ng Scrabble. How about that? Oo ba?